Magandang umaga guys. Ngayon ituturo ko sa inyo yung paa ng manok kung paano natin may boneless para hindi tayo mahirapan kumain. Kasi mahirap kumain pagka hindi natin ano eh. Kailangan idaan natin sa technique. Ihiwain natin yung ano dito para makuha natin. Guys, papasalamat muna tayo sa Panginoon guys. Ginabayan tayo sa buong magdamag sa ating pagtulog. At guys, hanggang sa ating paggising, ginising niya tayo at hindi tayo pinabayaan. Maraming maraming salamat sa paggabay sa buong magdamag ng pagtulog. Okay guys, umpisan natin guys itong ano natin oh. Ito panibagong vlog ito guys. Ibubun ito guys ang ano natin guys. Ganito lang paghiwa na ito. Turo ko lang sa inyo na
Ingat ah.
ingat-ingat lang tayo guys sa pagkuha nito guys. Bago natin pakuluan, ito na ang gagawin natin para hindi na makuan pagka pakulo, kumulo na kasi mga luto na. Ang hirap na tanggalin yung kuan, yung buto niya. Kailangan hiwaan mo muna bago ano. Doon natin ilagay. Ganito lang ang technique nito guys para hindi tayo mahirapan kumain.
Ingat ka.
Para pagka malambot na guys, hindi na tayo mahirapan magtanggal ng buto. Kasi may hiwa na. Kaya ito yung kuan natin.
Bakit hindi kutsilyo ginamit?
Hindi, kasi kutsilyo mahirap magkuha ng gano'n. Kuan eh, hirap eh. Kailangan itong, kailangan cutter ang gamitin natin.
So, kailangan ng cutter. Ingat ah. Baka
Ingat-ingat lang tayo guys kasi pagka kuan baka mamaya dumulas. Ganyan, ganito lang guys ang ano natin.
Para hindi tayo mahirapan kumain. Ang hirap kasi kumain ito guys pagka hindi mo tinatanggal eh. Para kang kumakain ng alimasag. Kaya kailangan ganito ang gagawin natin para itong gawa nito para ano lang, para pagkain natin hindi tayo mahirapan mag ngumuya kasi may buto. Kaya tanggalin na natin itong ano. Tanggalin natin itong buto sa kalingkingan niya, mga daliri niya. <clears throat> Boneless natin ang kalingkingan guys. Kasi ito ang pagka kumakain tayo ng yung chicken feet ano eh. Meron pang kuko. Hindi pa nagmanicure.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Dapat nagmanicure muna ito ah. Lalaki siguro itong na to kasi walang manicure eh.
Galing mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah.
Kuko niya. Walang pedicure pala, pedicure. Tapos guys, pakuluan natin to. Tapos pag malambot na, tanggalin na natin yung buto sa mga daliri niya. Tapos, oh, igisa na natin sa kwan siya. Sibuyas, bawang. Ang mahirap lang dito guys yung pag ano ng kwan ito. Pero pagka sa pagkain natin, hindi na tayo mahirapan na hindi natin manguya yung buto sa daliri.
Okay. Ilalaga natin to guys. Ito na natin guys. Ipakulo na ako ng tubig. Tapos palambutin na natin to bago natin tanggalan ng mga buto sa kaligkigan. Okay guys, kuluin natin mga 30 minutes guys. Yan.
A few inches later.
Ito guys, hanguin na natin guys para tanggalan natin ng buto sa daliri. Lagyan ko ng tubig guys para madaling hindi mainit pagka tatanggalan natin ng buto sa daliri. Tanggalin muna natin ng buto, malambot na.
Okay. Ito guys, tanggalan natin ng buto guys. Oh. Para pagkain natin guys, hindi tayo mabibitin dire-diretso. Kasi pagka hindi natin tatanggalan ng ano, maano sa kuwan natin eh, matagal malunok. Kaya naisip ko ibubunlis natin yung mga daliri. Oh guys, oh. Ito na tanggalan na ng mga buto sa kalingkingan guys. Oh. Ito ang daming buto. Ngayon, igigisa na natin to. Igisa na natin. Ito, sibuyas, bawang, pamintang dahon, tomato sauce, pamintang pino, ayan dito. Tapos, atsuete. Ayan, atsuete. Ayan, igisa na natin guys. Lagay na tayo ng mantika guys. Para makapag-umpisa na tayo ng gisa. Gamitin natin ng konti. Mantika. Okay. Lagay.
Sibuyas.
Oh, sibuyas. Ayan. Tapos bawang. Ayan. Paminta. Tapos dahon ng laurel. Tapos tomato sauce.
Guys, halo-halo natin yung toyo guys. Sili.
Ano?
Sili. Sili.
Halo.
Lagyan natin konting asukal. Lagyan natin asukal. Yung kutsara.
Okay.
Mixin.
A few inches later.
Buksan na ulit guys. Oh, ito na guys.
Sarap.
Lagyan natin ng liver spread.
Walang rino.
Walang rin. Ito na. Lagyan tayo ng mix tayo ng ano guys. Cornstarch.
Malabo.
Palabo na guys. Medyo cornstarch. Oh, lagyan natin itong sili guys. Para medyo spicy ng konti. Lagyan natin ng cornstarch.
Natin na sandali. 30 seconds.
A few inches later.
Ayan na guys. Okay.
Sarap.
Finish na guys. Tapos na guys. Hanguin ko na guys. Init pala. Init. Sarap. Kulay pa lang. Masarap na. Parang lukpo ah. Kulang yung ano to, ano sa, ano bang tawag ng ano? Okay guys, patikman natin sa ano guys.
Sa judge.
Sa judge.
Ang malaki.
Malaki talaga pinili.
Isa lang.
Ano na?
May tikim bang ano?
Nakakain, diretso kain na.
Hab-hab na yung hab-hab.
Init. Sorry guys, manhikat.
<laughs>
Kay naghimo ko binignit guys. Kim ba?
Malapit ka para
Init.
Masarap kaldereta pala to.
wala ka lang sinigang.
<laughs>
Kaldereta. Init.
Ah, sarap. Nice.
Yummy guys.
Thank you.
Okay guys.
Kain tayo guys.
Maraming salamat guys. Kasi inimbento ko tong ano na ibubunlis ko yung paa ng manok. Kaya ayan, andyan na yung resulta.
Sarap.
Boneless chicken feet. Oh, kaya guys, may naituro na ako sa inyo guys. Ngayon guys,
Kakain na kami.
kakain kami. Maraming maraming salamat guys. Don't forget to like, share, and subscribe, and put your comments below. Okay, maraming salamat guys. Bye-bye!
Go, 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 yo, go.